Ganun. Ay, buti hindi nakakabit yung ano ko. Ay, nakabidyo pala.
Pagong.
Pumapalag, oh.
Pagong, nadali, pagong. Woo! Sinong gusto ng pagong?
Pagong ang po.
Sinong gusto ng pagong? <laughs> Sabi ko nga.
Oo, oh, pawikan ko yung dumaan.
Oh shit.
Malaki.
Oh shit, napakalaki. Woo! Gancho, gancho. Wala may gancho. Wala may gancho. Hey. Sabay isda pala to, ano Paps, no? Chamba. Ah, ang laki oh, putang ina. Ang laki ng pagong. Woo! Ang laki!
Daming pagong.
Ang laki! Bilis! Pawikan to, hindi pagong, pawikan! Woo!
Daming pagong. Kawawa naman.
Putang na! Oh shit!
Walang gancho? Ay, gancho. Saan mo gaganchohin yan?
Oh, gancho, gancho, ito!
Paano mo gaganchohin yan? <laughs> Baka mamatay yan.
Too much big, my friend! Oh shit, tumila, putang na! <laughs> Aray! Patay ang U L ko.
Mabangoy.
Oh shit!
Release mo na konti. Pagod naman yan eh.
Tang inang bigat. Pawikan eh. May gancho kayo?
Eh, sino may gancho?
Sarap yan.
Wala. May gancho ka dyan, Buwes? Walang gancho. Wala may gancho eh.
Napakalaki oh.
Sumabit sa ano niya. Ay, lumalangoy, Brad. Dito niya, oh, sa gilid.
No much ka dyan. No much ka dyan.
Ha? Pagod ah.
<laughs>
Gancho!
Napakalaki oh.
Oo.
Shit. Ah. Ah. <laughs>
Ina, maganda yung ano mo? Yung jig mo maganda?
Oh. Jug Pro, eh, Dubs, Dubs Pro.
Nasabit siya. Nadaanan niya yung ano mo doon.
Shit.
Yan, dami, dami talaga ito kahit no. Gancho!
Ako naman. Experience ako.
Puta, hindi ma... Ayaw huminto, ang putang ina.
Atake mo, pagkadala mo rito sa gilid, i-let go mo na. Madali na.
Ako naman.
Ayaw huminto eh, oh.
Ako naman.
Eh, kasi madali naman yung ano.
Kanan pala.
Pagkuha ko kasi na ano. Matibay rin pala yung kapong, no?
Laki oh!
Laki. Pagong.
Pagong!
Ano, puputulin natin?
Wala, teka lang muna. Sayang yung linya ko.
Angat na lang, madali na pag dito. Laki!
Grabe, oh. Tibay ng kapong, oh.
Oh, layo na naman, putang ina mo.
Taktrag na.
Oh, shit!
Ayun, oh, mga to.
Damn it!
Ayun, oh, mga to. Pangat niya, kaya atak. Ganda ng, la ganda ng laban. <laughs> Ang ganda ng laban kaso ng pagong, eh.
Ganda laba, kanina pa.
<laughs> Ganda ng laban kaso ng pagong.
Ah, puta, laki ah!
Ang laki.
Laki nga, eh.
Ah! <laughs>
Putol.
Oh! Puta, ang laki. <laughs> Ayop yan.
Okay lang na, konti lang naman na ito.